Okay, mapagpalang araw kaibigan. Happy Lord's Day! Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa ang Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus ayon sa kasulatan <clears throat> ay ating pag-aaralan. Pero bago tayo papalaot, gaya ng ating ginagawa, tayo muna ay panandaliang lumalapit sa Diyos upang sa ganon siya pumatnubay sa bawat isa sa atin. Panginoon Diyos, sa aming Ama, andun ka sa langit, minsan pa kami po'y dumudulog sa luklukan ng iyong biyaya at awa. Samahan mo po kami, O Diyos, sapagkat ang iyong Ebanghelyo ay aming mabubulay. Buksan ang mga hunawa ng bawat isa. At kung sakali man po yung mga nanonood ng munting video ito, hindi pa hayon sa iyong kalooban ng kanilang pananampalataya, ikaw po magsahayo sa kanila, Panginoon, sapagkat hindi mo po gusto na mapahamak ang tao, kundi ang gusto mo ay maligtas ang tao. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Yan po ang ating kukunin, yung sinabi ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo po ay isang apostol ni Jesu Cristo. Siya po ang nagtalaga sa kanya. Nagtalaga bilang apostol at mangangaral ng katotohanan upang dalhin ang kaligtasan sa bawat makakapakinig. Una, sabi niya rito sa unang Timoteo chapter 2, verse 3 and 4. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas, na ang ibig niya ay maligtas ang lahat ng tao at makahalam ng katotohanan. Gustong ipaalam ng Diyos sa lahat ng tao sa buong mundo. Malaman po natin yung katotohanan. Ano po ba yung nakapaloob sa katotohanan? Ang sabi niya ay, gusto ng Diyos lahat tayong taong nabubuhay sa ibabaw ng mundo. Ano man ang lahi, ano man ang estado sa buhay, ano man ang kulay sa buhay. Kulay ng balat, o, bata, matanda, lahat ang sabi ng Biblia, gusto ng Diyos, lahat magtamo ng kaligtasan. Ngayon, paano ka magtatamo ng kaligtasan? Kung binasa mo lang ito, siyempre magtatanong ka, paano? E di, Sa kasulatan din natin kukunin yung kasagutan. Meron sinasabi si Apostol Pablo, tingnan po natin sa libro ng Roma, chapter 10, ganito po ang nakasulat. Chapter 10, verse 11. Basahin ko po. Sinabi sa kasulatan, okay, ay 10:17 pala, 10:17. <clears throat> Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at makakapakinig lamang kung may mangangaral tungkol kay Kristo. Yan. Ang isang mangangaral, kailangan ang dala niyang aral is about Jesus Christ. Kaya kapag dinadala ang aral ng ating Panginoong Yesus, dapat po tayong mga tao, maging interesado tayo dito. Makinig tayo. Sabi ni Pablo eh, ang aral ni Kristo, yan po ang dapat natin pakinggan. Anong nakalagay? Kaya't ang pananampalataya bunga ng pakikinig. O kailangan pala tayo makinig para tayo magkaroon ng ano? Pananampalataya. Faith. Kasi kung hindi tayo magkakaroon ng pananampalataya, eh di sayang lang ang buhay dito sa ibabaw ng mundo. Kahit anong inabot mo, kung wala kang pananampalataya sa Diyos, useless lang para kang nabuhay dito at mamamatay ka, wala kang napala. Kailangan po makinig tayo. Especially kapag nakasulat sa Biblia. Tandaan nyo ha, yung nakasulat sa Biblia. Hindi yung nakasulat kung saan-saan. Kasi po, yung saan-saan, kung minsan, iba na po yung nakalagay at iba na rin yung kanilang paliwanag. Ito po, tandaan nyo, may konting daya dyan, kaibigan. Kailangan Biblia ang binabasa para tayo po ay makahalam ng katotohanan na walang iba kundi ang gusto ng Diyos pala, lahat tayo maligtas. Tingnan pa natin sa isang talata. <clears throat> Sa 1,
Hello.
3,
Kawiwi ko lang. Galing Makati. Ha? Oo, kumain na kami doon.
17.
Oo, kumain kami na doon.
Sapagkat sinugo ng Diyos
Sige na, mamaya na. Mag-aayos lang ako.
Ang kanyang anak. Sinugo ang kanyang anak. Eh, sino po ang anak ng Diyos ayon sa Biblia? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Yan. Siya po ay sinugo para ano? Hindi upang hatulan maparusahan ng sanlibutan, ang binubuo ng tao sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Yan po pala the purpose kung bakit isinugo ng Diyos si Jesus dito sa ating mundong kinalalagyan, mga tao. Anong sabi niya? Upang iligtas tayo. Yan po'y nakalulugod sa Diyos na lahat ng tao sa buong mundo, anuman ang inyong kalagayan sa kaibigan, ang gusto ng Diyos, lahat tayo <clears throat> ay maligtas at makaalam ng katotohanan ito. Hindi po ba? Ang gusto palang ipaalam sa atin ng Diyos na lahat tayo gusto ng Diyos makasama sa kanyang kaharian sa langit. Ngayon, ang tanong, paano ka makakasama? Una, makinig ka. Sabi ni Pablo, makinig ka sa aral ni Jesus. Oh. Kapag hindi aral ni Jesus, huwag mong pakikinggan kasi mali yun. Kailangan yung Jesus na nasa Biblia, yun ang pakikinggan, yung kanyang aral. Okay? Makinig ka. <clears throat> Ang sabi sa 3:36 ng 1, ang nananalig sa anak, yan, pananampalataya sa anak. Sinong anak? Si Jesus. Ay may buhay na walang hanggan. Yung buhay na walang hanggan yan, yan po yung sa piling ng Diyos doon sa langit. Okay? Ngunit ang hindi tumatalima sa anak, hindi magkakaroon ng buhay, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Yan. Dapat po pala kapag sinampalatayanan mo ang ating Panginoong Yesus, ang susunod mong gagawin ay ano? Sumunod. Ang susundin mo ngayon si Jesus na. Yung aral ni Jesus ang susundin mo. Hindi ka pwedeng sumunod sa hindi aral ni Jesus.
Dito naman sa Mateo chapter 28, tingnan natin naman ang sabi ni Jesus nang atasan niya ang kanyang mga apostol na mangaral dito sa ibabaw ng lupa. Po, chapter, binubuksan lang natin. 28, <clears throat> sa verse 20, ang sabi ni Jesus, at turuang sumunod sa lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo. Anong utos? Lahat ng pinapangaralan ng mga tao. Anong sabi ni Jesus? Turuang sumunod. Pasunurin po pala. Ang alin? Yung mga tao na tinuturuan ng Ebanghelyo ng Panginoong Yesus. Hindi lang sila makikinig, kundi susunod ka, kaibigan. No, maliwanag. Turuhan. Kaya nga po tayo nagbabahagi ng mabuting balita o ebanghelyo o ang salita ng Diyos sa mga tao, mga bahay-bahay, in public places, at kung saan pang lugar na may mga tao. Ibinabahagi si Jesus. Hindi tayo pwedeng magbahagi ng iba. At hindi mo rin pwedeng ibahagi ang simbahan na kinabibilangan mo. Isa lang ang dapat na ibinabahagi sa tao ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ito ang pangako. At laging, ito, tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. So yung mga naturuan ng Ebanghelyo ng Panginoong Yesus, turuang sumunod. Sa iyong pagsunod, ang sabi ni Jesus, ay laging kasama ninyo ako. Sasamahan ka pala ni Jesus hanggat nabubuhay ka sa ibabaw ng mundo, hanggang dumating ang katapusan ng sanlibutan. Magwawakas pala, kaibigan. Magkakaroon pala ng kawakasan ng lahat ng nandito sa lupa. Magwawakas, kaibigan. Kaya ang ating pagsunod, gayahin natin si Jesus. Bakit natin gagayahin? Sapagkat siya isang masunuring anak ng Diyos. Sabi ni Apostol Pablo, Unang Korinto chapter 11 verse 1, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Yan ang magandang pattern.
Magandang pananampalataya. Anong sabi ni Pablo? Tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Si Kristo ba'y naging masunurin? Opo. Naging masunurin sa Diyos Ama. Basahin natin. <clears throat> Kaya tayong mga tao, dapat maging ganyan tayo, gaya ng apostol na si Pablo. Si Pablo po ay tinalaga ni Jesus bilang apostol ng mga Hentil. Tayong mga Pilipino po, tayo po'y kabilang sa mga Hentil, Gentiles. Hentil na makasalanan. <laughs> Ang taguri ni Pablo dyan eh, makasalanan. Ang alin? Yung mga kahentilan. Tingnan natin ang salita ni Pablo nung siya po ay nangaral. Ang sabi niya, sa ito, Galatia 2:15, bagamat kami pinanganak na Hudyo at hindi makasalanang Hentil. <laughs> Anong taguri niya sa mga Hentil? Makasalanan. Ibig sabihin na makasalanan, talagang makasalanan ka. Tayong mga Pilipino ay Hentil, makasalanan tayo. Pag hindi mo inamin, kaibigan, na wala kang kasalanan, eh, para mong kapantay ang Diyos. Para kang mong kapantay. Kaya sabi niya ng kasulatan, tularan natin si Kristo. Tingnan natin si Kristo. Sa Filipos chapter 2, verse 5, magpakababa kayo tulad ni Jesu Kristo. Yan, number 1. Magpakababa tayo, kaibigan. Maging mabait tayo. Yan ang pagpapakababa. Mabait. Yes, si Jesus po, napakabait ni Jesus eh. Sa kasaysayan ng Biblia, kahit anong gawin sa kanya, hindi po siya lumalaban. O hanggang sa ipako nga sa krus, hindi nagreklamo. Pwede siya magreklamo, pero hindi. Mabait talaga si Jesus.
Ito, 8. Siya nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan, oo, hanggang kamatayan sa krus. Ano po? Hanggang saan ang kanyang pagsunod sa Diyos? Hanggang kamatayan. Kaya siya po ay ipinangako at ipinako sa krus upang siya magdusa at maghirap at hanggang siya ay mamatay. Ganyan ang kanyang pagsunod hanggang kamatayan. Hindi niya inaalintana ang lahat ng bagay. Ang gusto niya, siya maging masunurin sa Diyos. Tandaan po natin yan. Kaya sinabi ni Pablo, tularan niyo ako gaya ng pagtulad ko kay Jesu Cristo. So, sa nagtapos ang buhay ni Pablo, di namatay rin. Namatay. Dahil sa pagsunod niya kay Jesus. Talagang mas mainam po ito na sumunod tayo hanggang kamatayan. Bakit? Kasi po, dun mo matatamo yung pangako na kaharian ng Diyos. Once na ikaw ay sumunod, once na ikaw ay namatay na sa katawang ito sa lupa, doon mo makakamit ang kaharian para sa mga masunurin. Tingnan natin ang sinabi ni Jesus doon sa chapter 25 ng Mateo. Yung mga naging masunurin. Masunurin, ha? Ingat po kayo. Masunurin. Dito sa chapter 25, anong sabi ni Jesus? Verse 30, 33. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. 34. Sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, "Ali kayo, mga pinagpala ng aking ama, pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa nilikhain ang sanlibutan." Ito po, yung mga masunurin, gaya sila ng isang tupa. So binanggit yan, dalawang klase ang tupa, ay dalawang klase ang hayop, isang tupa at isang kambing. Yung tupa, yun po yung masunurin, sila po yung, anong sabi ng Panginoong Yesus? Ay, ganda. Ito.
Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang sanlibutan. Pumasok na kayo. Saan tayo papasok? Sa kanyang kaharian, kaibigan. Kung dito sa lupa, wala kang magandang bahay. Kung dito sa lupa, barong-barong ang bahay mo. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Pagdating ng ikalawa mong buhay, kaharian ng Diyos ang titirhan mo. At kapiling mo ang Diyos doon. Lahat naman pong tao nagnanasa na sila'y makarating ng langit. Ang problema lang, ayaw nilang sumunod. Sapagkat ang sinabi ni Jesus, turuan. Tinuturuan mo na, matigas pa rin ang ulo. Oh. Opo, marami akong karanasan na ganyan. Kaya sabi ko, hindi ka na naman natuto, para ka naman bata. Ganon. Hindi ka natututo. Tuloy-tuloy pa rin ang paggawa mong masama. Sa kabila ng hindi ako tumitigil upang pangaralan at sabihan sila. Alam niyo po, kapag naging masunurin ka, ikaw mismo makikinabang. Hindi ako kasali. Hindi ako kasali kasi ikaw yun eh. Ikaw yung pinangakuhan. Anong sabi ni Jesus? Sasamahan kita hanggang katapusan ng sanlibutan. Na kapag ikaw ay naging masunurin sa Kanya. Ano po? Ang masunurin sa Diyos, hindi niya pababayaan. Lahat ng pangangailangan mo, ipoprovide ng Diyos. Papayag ba naman ang Diyos na sumusunod ka, pababayaan ka niya, lilitaw na katawa-tawa ka? Hindi. Lahat gagawin ng Diyos para sa iyong ikabubuti. Purihin ang Panginoon. Tandaan niyo po yan. Ito'y mabuti at kalugod-lugod sa Diyos nating tagapagligtas. Na ano? Na lahat ng tao ay maligtas at makahalam ng katotohanan ito. Salamat po, Panginoon Diyos, sa inyong pagtuturo sa amin. Pagpapatotoo ayon sa nakasulat. I-bless mo po ang bawat isa, Panginoon Diyos, na nakikinig ng video nito.
Salamat po. Sa iyo po ang walang hanggang kapurihan at pasalamat sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Okay, kaibigan, kayo pong mga nanonood ng video ito, like, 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 share na share. Kayo mga na-share, i-share nyo po sa iba. Alam nyo, hindi naman po ano to, nakasulat po sa Biblia. Oh, may Biblia tayo hawak. Oh. Walang labis, walang kulang, wala pong halong panloloko. Kaya i-share nyo po sa iba. Mag-subscribe kayo po. Tandaan po ninyo yan. Wala po tayong ginagawang masama. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo sa Barangay 96, Zone 8, District 1, Tondo, Manila, sa tahanan ni Ate Nene Bautista. Maraming salamat po sa iyo, kaibigan, na ikaw ay nanonood. Sana po, sana po, pag-share niyo po sa iba. Hanggang dito na lamang. God bless us all. Bye-bye. Ito po ang gamit ko, Biblia. <laughs> Ito po, bye-bye.